Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi na naiwasan nitong si Uka ang tatlong mga bala na humagibis galing sa iba't ibang direksyon. Naiwasan ni Uka ang unang pagtira nitong si Botyok na galing sa kanyang likuran. Ngunit ang pangalawa ay tumama na sa kanyang ulo na naging dahilan para agad na magdilim ang kanyang paningin. At ang pangatlong bala naman tumama sa kanyang liig na naging dahilan para bago siya bumagsak ng tuluyan sa lupa, nawalan na ng buhay ang kanang kamay nitong si Burak. Tuluyang napatay na ito ni Botyok. Matapos ang matinding sagupaan nila nitong si Uka, mabilis na muling kumilos ang bata papunta doon sa kinaroroonan nila ni Lucas. Nahihirapan na kasi ang grupo ng mga ito doon sa mga bangkilan. Napatay man ni Lucas ang isa pa sa mga aswang, ngunit nasusugatan na din ito at kamuntikan pang mapuruhan itong si Lucas. Mabuti na lamang at maagap itong si Pablo. Kahit na may mga sugat na din ito sa kanyang katawan, agad nitong natapakan ang anino ng aswang at pagkatapos pinagtutulungan na nilang patayin ang bangkilan. Ngunit tila nagiging hudyat din iyon para mas bumangis at mas magiging agresibo pa ang mga aswang.
Agad nang dinaluhong ng mga aswang ang dalawang mga antingero. Bumagsak itong si Pablo nang tamaan ito sa dibdib ng mga pagkalmot ng mga bangkilan. Sinubukan pa nitong si Lucas na sagipin ang kasama. Ngunit agad naman siyang pinagtutulungan ng mga nakapalibot sa kanila ng mga bangkilan. Kahit tinamaan itong si Lucas, nagawa pa rin itong mapatumba ang isa pang aswang at masugatan ng malubha. Ngunit kapalit doon, tinamaan naman siya sa kanyang liig. Hanggang sa sumunod naman siyang bumagsak kay Pablo doon sa lupa. Saktong pagdating naman nila ni Nonoy at Toto, sa nakita ng dalawang mga bata, mas nangingibabaw ngayon ang kanilang galit at kagustuhan na maipagtanggol ang mga antingero. Kaya pa naman na lumaban nila ni Pablo at Lucas. Ngunit ang katanungan lamang hanggang saan ang kaya ng mga ito. Mayroong mga malulubhang tama na ang mga ito sa kanilang mga katawan. Pilit nang tumayo ang dalawa. Habang sina Nonoy at Toto walang pag-alinlangan na inatake agad nila ang mga aswang na bangkilan. Nagawa ni Nonoy na mapaatras ang dalawa sa mga ito. Habang itong si Toto, gamit na naman ang mga orasyon, naghanap ito ng magandang pagkakataon para maibato at mahawakan ang ulo o maging ang sentido ng mga aswang. Ilang sandali pa, nang makita ng bata na abala ang mga bangkilan sa kanilang pakikipaglaban kay Nonoy, agad na tumakbo itong si Toto at dinamba ang isang aswang galing sa kanyang likuran. Nakita naman agad ito ng aswang, kaya agad itong umikot sabay ng pagtarak ng mga matutulis na kuko sa tiyan nitong si Toto. Napaigik na ang bata at ramdam ang sakit ng pagkatamang iyon. Ngunit gayon paman, hindi iyon balakid para umatras itong si Toto. Pagkakataon na niya iyon dahil nasa kanyang harapan na ang bangkilan. Agad niyang hinawakan ito sa ulo sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Kahit nasugatan naman sina Lucas at Pablo, agad na hinarang nila ang mga aswang na papatake pa sana doon sa batang si Toto. Hanggang sa bumulagta ng aswang na nahawakan nitong si Toto at nangingisay na ito sa lupa. Wika nitong si Nonoy sa kanila.
Umatras na kayo, Toto, Tiyo Lucas, Kuya Pablo. Delikado ang mga natamo ninyong mga sugat. Kami na ni Butchok ang bahala sa mga ito. Ngunit wala sa kanilang bokabularyo ang salitang pag-atras. Dumating na din doon ang batang si Butchok. Ngunit kasabay ng pagdating ng bata, tumilapon na itong si Pablo papunta doon sa kinaroroonan nitong si Jose na sa mga pagkakataon na iyon nakasandal ngayon doon sa gilid ng bahay. May mga nakaharang na kahoy kasi sa harapan nitong si Jose, kaya hindi iyon pinag-interesan pang atakihin ng mga aswang. Marahil inaakala na ng mga bangkilan na malapit na itong mamatay. Sa mga pagkakataon na ito, malaki ang tama nitong si Pablo sa kanyang dibdib. Napabuluwak na nga ito ng dugo pagbagsak nito sa lupa at nahihirapan na itong makatayo. Hindi na rin makakilos ng maayos sina Lucas at Toto dahil na rin sa kanilang mga natamong sugat. Mayroong tatlong mga bangkilan ang lumundag papunta doon sa kinaroroonan nitong si Pablo at dalawa naman ang umigpaw habang papaatake na rin ang mga ito kay Toto at Lucas. Sa nakita nitong si Butchok, nagsilabasan na ang mga ugat at litid sa kanyang mukha. Natatalo na ang kanyang mga kasamahan laban sa mga mababangis na mga aswang na ito. Kung hindi lamang na dihamak na mas marami ang bilang ng mga bangkilan kumpara sa kanila, kaya pa sana ng kanyang mga kasamahan ang mga aswang. Ngunit sa katagalan ng bakbakan, habang nasusugatan ang kanyang mga kasamahan, nanghihina na din ang lakas at katawan ng mga ito. Sila na lamang ni Nonoy at Nanay Candida ang mayroong sapat na lakas na lumaban pa. Nakita ni Butchok na lupaypay na itong si Pablo at kapag tinamaan pa ito ng mga pag-atake, maaaring katapusan na ng buhay nito. Hindi siya makakapayag na may mamamatay sa kanyang harapan. Ayaw niyang dalhin sa kanyang konsensya ang mga bagay na ito sa paglipas ng mga taon. Nagpapalakas siya para iligtas ang mga taong nangangailangan at lalo na ang mga mahal niya sa buhay. Hindi siya papayag na mayroong mangyayaring masama sa mga ito. Biglang sumigaw itong si Butchok ng napakalakas. Sobrang galit na ang naramdaman ng bata sa unang pagkakataon. Sumanib na sa katawan ni Butchok ang katauhan ng hari ng mga ungga. Ipinagkaloob na din ng kanyang gabay na mandirigmang anghel ang kalakasan nito para magamit sa labanan.
Nagbago na ang hitsura ng batang si Botyok. Unang pagkakataon ngayon na nangyayari ito sa bata. Ang mga aswang, bahagyang napatigil ang mga ito sa kanilang mga ginagawang pag-atake. Pati sina Lucas, Pablo at Toto, napalingon at napamaang ang mga bibig. Hindi nila mawari ang nangyayari sa batang si Botyok. Namutla ang balat nitong si Botyok. Nagiging kulay puti ang mga buhok at mayroong mga matutulis na kuko ang tumubo sa kanyang mga kamay. Narinig na din ng mga ito ang mga mahihinang angil ng bata, parang angil ng isang ungga. At sa isang iglap, biglang nawala na lamang itong si Botyok sa kanyang kinaroroonan. At pagkatapos, biglang napaigik na lamang ang isang bangkilan na nakalapit na doon sa kinaroroonan nitong si Pablo. Nakita na lamang ng mga aswang na nabutas na ang bandang dibdib ng kasamahan nilang aswang at para na itong tinibag na puno ng saging na bumagsak sa lupa habang wala na ang puso nito sa kanyang dibdib dahil hawak na ni Botyok ang puso ng aswang. Sa lakas at bilis ng ginawang iyon ng batang si Botyok, hindi na nila nakita pa kung paano ang ginawang pag-ataking iyon ng bata. At pagkatapos, isinunod naman ng bata ang isa pang aswang. Agad naman itong nakatalon paatras, ngunit biglang nahawakan ni Botyok ang mga paa nito at walang ano-anong ibinagsak ito sa lupa. At bago pa ito makakilos at makahuma, isang napakalakas na suntok ang binitiwan ng bata na tumama naman sa ulo ng aswang. Sumambulat pa nga ang laman ng ulo ng aswang dahil sa lakas ng pagkasuntok na iyon. Nang makita naman ito ni Nonoy, nadala na rin ang batang aswang. Umaatungal na din ito ng napakalakas. Tulad ni Botyok, ayaw din itong makitang may mga mamatay na mga kasamahan. Kung kanina, isang mata lamang ang namumula dito kay Nonoy, ngayon ay dalawa na. May mga balahibo na rin na tumubo sa katawan ng batang aswang. Kakaibang mga balahibo na singtigas ng mga bakal. Napukaw na rin ang tunay na lakas nitong si Nonoy ngayon. Ito ang sinasabi ng ama ni Nonoy, ang hari ng mga gabunan, na darating ang pagkakataon na magising ang pagkahalimaw ng bata na nakapaloob sa kanyang katawan. Biglang umaatake na rin ito at sa isang iglap agad na naabot ang isang aswang at walang pakundangan na kinagat ito sa liig.
Sa lakas pa nga ng pagkagat, kamuntikan pang maputol agad ang liig ng bangkilan. Sa mga pagkakataon na ito, mas mabilis at malakas na nang dihamak ang dalawang mga bata kumpara sa mga aswang na bangkilan. Habang itong si Botyok, nang maabot na naman niya ang isa pang aswang, agad na ibinaon ang kanyang kamay sa dibdib ng aswang na lumusot pa nga sa kabilang bahagi habang bitbit na nito ang puso ng bangkilan. Ngumasab pa nga ito sa harapan nitong si Botyok. Wika ng bata. Kampon ka ni Satanas. Titiyakin kong hindi ka na mabubuhay pa. Kamatayan ang kaparusahan sa mga katulad ninyong naghahari na ang kasamaan sa inyong mga isipan. Sabay ng paghugot ni Botyok sa kanyang nakabaon na kamay sa katawan ng aswang, agad itong muling napangasab at natumba. Sumirit na din ang maraming dugo galing sa nabutas nitong dibdib. Nagpulasan na ang mga aswang sa kanilang nakita. Sa bangis ng mga bangkilan, nagkakaroon na ang mga ito ng takot sa dalawang mga bata. Sa buong buhay ng mga aswang na ito, ngayon pa lamang nakaengkwentro ang mga ito ng ganito kalakas na mga nilalang. Hindi na kasi matatawag nilang mga normal na albularyo at aswang ang dalawang mga batang ito. Ngunit nakailang hakbang pa lamang ang mga ito, agad na naabot at nahabol na sila ng dalawang mabangis na mga bata. Agad na hinawakan ni Nonoy ang ulo ng isang bangkilan at walang habas na pinagkakalmot ang ulo nito gamit ang kanyang matutulis at mahahabang mga kuko. Ngayon na mas malakas na ang mga bata at mas mabilis, mas nagagamit na din ng mga ito ang kanilang mga kakayahan sa portal at mga dimensyon. Kaya makalipas lamang ang ilang mga saglit, bangkay na ang lahat ng mga bangkilan doon sa paligid. Sina Lucas, Pablo at Tuto, hindi makapaniwala pa rin ang mga ito sa kanilang mga nasaksihan. Palaisipan sa kanila kung ano ang mga nangyayari sa dalawang mga bata. Nakatitig pa rin ang mga ito kay Nonoy at Tuto na sa mga pagkakataon na ito, naglalakad na patungo doon sa kinaroroonan ng dalawang mga naglalaban na sina Nanay Candida at itong si Burak ang pinuno ng mga bangkilan. Wika naman itong si Lucas nang makahuma na ito.
Totoo, ano ang mga nangyayari sa dalawang mga kaibigan mo? Sagot naman itong si Toto na hindi rin niya maintindihan ang panginginig ng kanyang katawan dahil sa pagkamangha. Hindi ko rin alam, Tiyo Lucas. Ngayon ko pa lamang nakikita ang ganyang mga kakayahan nila ni Butchok at Nonoy. Hindi ko rin maintindihan ang mga nangyayari sa kanila. Habang doon naman sa kinaroroonan nila ni Burak at Nanay Candida, kapwa may mga sugat na ang mga ito. Ngunit dahil sa kanilang mga kakayahan, agad naman na mapapagaling nila ang kanilang bawat matatamong sugat. Itong si Burak, gamit ang kanyang mga laway, agad na maghihilom ang mga sugat nito sa katawan. Habang itong si Nanay Candida, gamit naman ang kambal na kabibi, nagagamot din ito agad ang kanyang sugat. Nagkatalo lamang ang mga ito sa panghihina ng kanilang katawan. Nang mapalingon itong si Nanay Candida doon sa kinaroroonan nila ni Butchok, pati ang matandang babaylan, hindi rin ito mawari kung ano ang nangyayari sa kanyang apo na si Butchok. Alam niyang malakas ang mga gabay ng bata, ngunit hindi niya inaakala na umabot na sa puntong kaya na pala ng mga ito na pagsamasamahin ang kanilang mga lakas. Kaya pala ni Butchok na magagamit ang mismong lakas ng kanyang mga gabay. Sa bago nitong anyo ngayon at itong si Nonoy, alam niyang espesyal na gabunan ang kaibigan ng kanyang apo. Ngunit hindi din niya inaasahan na kaya na nitong gamitin ang malahalimaw na lakas. Kung nagulat man itong si Nanay Candida doon sa nangyayari sa dalawang mga bata, nang makita nitong si Burak ang mga nagaganap doon at masilayan ang mga nakabulagtang mga tauhan doon sa paligid, hindi ito makapaniwala na wala na ang kanyang mga alagad at mas nagulat din ito doon sa nangyayari sa dalawang mga bata. Napatay na ang kanyang mga kasamahan at mga alagad ng dalawang mga bata na sina Nonoy at itong si Butchok. Nakita din niya ang dalawang mga batang naglalakad papalapit na sa kanilang kinaroroonan. Napapangisi na lamang itong si Burak at pagkatapos humarap ito kay Nanay Candida. Wika ng pinuno ng mga bangkilan. Matandang babaylan, saan nanggagaling ang mga batang ito? Saan nila nakuha ang ganyang kalakas na mga kakayahan?
Mukhang sa unang pagkakataon, makakamtan ko na ang aking unang pagkatalo. Hehehehe, nagkamali yata ako sa aking iniisip tungkol sa grupo ninyo. Ako ang pinuno ng mga bangkilan. Marami na akong tinalo na mga malalakas na mga nilalang. Wala akong sinasanto, mapaalbularyo man o antingero o maging babaylan. Kaya kong patayin ang lahat ng mga ito. Kaya kong magpakamatay habang lumalaban. <laughs> Pagkatapos ng mga sinasabing iyon nitong si Burak, nagsimula na itong umatake kay Nanay Candida. Ngunit biglang lumikaw ito ng daan at papunta na doon sa dalawang mga batang naglalakad papalapit sa kanila. Maagap naman na lumundag sina Butchok at itong si Nonoy. Ginamit itong si Nonoy ang kanyang kakayahan sa liksi at bilis habang naglatag naman agad ng mga portal ang batang si Butchok. Ngunit nang umindak sa lupa itong si Burak, ang mga inilatag na portal ni Butchok doon sa paligid biglang nawasak at naglaho ang mga ito at kamuntikan ding mahagip itong si Nonoy. Kahit na mabilis na ang ginawang pag-atake ng batang si Nonoy, nagawa pa rin itong si Burak na masundan ito ng kanyang mga mata at sakmalin. Dito na rin kumilos itong si Nanay Candida. Kailangan na nilang matalo ang nag-iisang aswang sa mga pagkakataon na iyon. Buong bangis na umatake na rin itong si Butchok. Walang silbi ang mga portal na ilalatag niya doon sa paligid dahil sa lakas ng mga pangwasak nitong si Burak. Kaya sa isip ni Butchok, gamit ang kanyang mga kamay, papatayin niya harap-harapan ang mabangis at malakas na aswang na ito. Sa mga kaganapan na iyon, agad na sinakmal ni Burak itong si Nonoy na kamuntikan pa sanang tamaan. Ngunit agad na umikot sa ere ang batang aswang at kumuha ito ng buwelo pagkatapos muling umatake doon sa aswang. Habang itong si Butchok agad na inatake na din itong si Burak padaan mismo doon sa harapan ng aswang. Sa bilis ng dalawang mga bata, hindi na naiwasan pa nitong si Burak ang ginawang pag-atake ni Butchok. Isang malutong na sagpang ang ginawa ng bata, punterya ang puso ng pinuno ng mga bangkilan. Balak sana ni Butchok na dukutin na agad ang puso ng aswang.
Bumao naman ang kamay ni Butchok, ngunit nagawa naman ng aswang na mahawakan ang kamay ng bata at nagkasubukan na agad ang mga ito sa lakas. Wika pa nitong si Burak na napapamura na at ramdam ang sakit ng tama sa kanyang dibdib. Mga punyeta kayo, mga bata. Bakit ganito na lamang ang inyong tangan na lakas at bilis? Isasabay ko kayo sa impyerno sa aking kamatayan. Sagot naman itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon biglang dinaluhong sa likuran ang pinuno ng mga bangkilan. Wala ka ng pag-asang mananalo pa sa amin. Dahil kikitilan ka namin ngayon ng buhay. Pagbayaran mo ang ginawa mong pagpatay sa mga albularyo at mga antingero. Wika din itong si Butchok na inihanda na ang isang kamay para sa panapos na tira. Mag-isa kang papunta sa impyerno, bangkilan. Hindi mo pa rin naintindihan ang lahat ng mga kaganapan. Hinding-hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan. Mabilis naman na kumilos itong si Burak. Agad itong lumundag at inabot itong si Nonoy gamit ang isa nitong kamay. Ngunit laking gulat ng aswang nang may mga baging na palang nakapulupot sa kanyang isang kamay. Nakapagpalabas ng muli ng mga baging itong si Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon papalapit na din doon sa kanila. Dito na rin buong lakas na ibinaon ni Butchok ang isang kamay doon sa tiyan ng aswang. Hinawakan ng bata ang mga lamang loob na nadukot niya doon sa tiyan nitong si Burak. Dito na napabuga ng dugo itong si Burak at napaangil ito ng napakalakas. Ngunit biglang napatigil din ito sa pag-angil nang ibaon naman ni Nonoy ang kanyang mga matutulis na kuko sa ulo ng bangkilan. At tuluyan na itong nawalan ng buhay nang tumarak naman ang mapurol na itak ni Nanay Candida sa liig ng aswang. Nang bumagsak ang mga ito sa lupa, nakita nilang nangingisay ng ilang mga segundo ang pinuno ng mga bangkilan. Pagkatapos, bumubula ang bibig nito ng ilang mga segundo at hindi na ito gumagalaw pa. Patay na ang aswang na si Burak. Nagwagi ang grupo nila ni Nanay Candida sa matinding bakbakan na kinakaharap. Unang beses na mayroong nakakalaban ang grupo nila ni Nanay Candida ng ganon kalakas na mga nilalang. Ngunit nagawa pa rin ng mga ito na mapagtagumpayan ang labanan dahil na rin sa kakaibang lakas ng dalawang mga bata na sina Nonoy at Butchok.
At dahil na rin sa determinasyon na lumaban ng iba pa nilang mga kasamahan, ang pagtutulungan ay malaking bintahe sa labanan. Ganito, nagwagi ang kanilang grupo. Hindi lamang sa kanilang individual na lakas umaasa ang mga ito, kundi sa kanilang pagtutulungan sa labanan.